Philmar, may bago na namang kumakalat na balita. Kaya naman si Andi nag-overthink na nga ba? Totoo ba itong ginagawa ni Philmar? Ayon sa isang source mula sa Siargao, nakita di umano si Philmar sa isla kasakasama si Crissa Lianging. Nakikipag-flirt kay Philmar? Mula sa Pilipinas Today page. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Hindi matapos-tapos ang balita tungkol kay Philmar at sa new girl na napadpad sa isla ng Siargao. Ang pangalan ng nasabing babae ay Crissa na tinatawag nilang Habibi. Ayon sa Siargao Secret Page ay nahuli nga at nai-video pa si Philmar na nakikipag-flirt dito at malagkit ang kanilang tinginan. Agad nga itong naipost ng isang page na Siargao Secret. Sabi dito, gidelete lagi ni Habibi iyang post with Philmar. At sumudsunod ang mga komento. Mula kay Indira ko, with soundtrack pa Jude, nga pinakiyat hahaha. Sabi ni Siargao, kilig. Halata kaayo ang attraction nilang duha. Klaro kaayo nga ga, flirt sa usag-usa hahaha. Samot-sari ang reaksyon ng mga netizens dito. Mayroong naniniwala at mayroong ding hindi. Basi nasagpaan ng Andi, kakatolsad anang Habibi uy, galagom lang panit. Nagwild si Andi atuba na nagdahom si Philmar i-post. At pag napatunayan nga na ito ay totoo na nakikipag-flirt itong si Philmar ay kawawa naman si Andi na pure ang love at intensyon sa kanya. Kamakailan lamang ay sweet na sweet nga si Philmar at Andi, panay na nga ang post ni Philmar ng story nila ni Andi at ng mga bata. Ito nga ba ang dahilan kung bakit extra sweet si Philmar kay Andi this past few days? Tapos ito may lumalabas namang bagong issue sa kanila para ba naman mapagtakpan nga ba ang ginagawa niya kay Andi?
Samantala, bising-busy naman si Andi sa pagbabantay at pag-aalaga sa kanilang mga anak ni Philmar. Si Lilo at Koa ay lagi niyang kasakasama at sinasama niya rin ito sa kanilang business para magbantay ng kanilang shop. Masayang-masaya nga si Lilo at Koa at walang kaalam-alam sa mga nangyayari habang si Mami Andi naman ay tila ba nag-overthink na nga ba sa mga nangyayari kay Philmar at sa mga lumalabas na issue.
Bibi. Bibi.
Woo! Woo! Maganda at mabait si Andi at syempre gusto ng tahimik na buhay. Kaya naman napili niya manirahan sa isla kasama ni Philmar. Hindi nila akalain na maraming maglalabas ang issue tungkol kay Philmar at ito nga dahil nga maraming nightlife sa isla na Siargao ay hindi mapigilan ni Philmar na tumingin sa ibang babae ayon sa isang source. Si Andi ay hinahayaan lamang din si Philmar na mag-enjoy sa isla ng Siargao lalo na sa nightlife at lalo na mayroon pa silang business na Barbosa Siargao.
Jab, three, three, one backward, backward, six, three, hit, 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 power, work again, go, hit, other side. Hook, hook, upper, hit, one, hit, nice. Jab.
Jab. Jab. Nice. Jab. Nice one.
Marami pa nga ang sunod-sunod na komento tungkol kay Philmar. Basin mag-boom ang issue na najud manika sa iyang pagpasikat na pagngitngit pagayod silang duha nag-istorya. Dapat ang babae na lang ni distansya kay pareho sila nay pamilya, unya ang nakalain kay ang music background ba. Unya daghan ng comment ihaya gidelete pati sa TikTok. Mao lagi na. Di ba nakabalo man mos iyaha gibuhat pod ni Jericho nga sa content lang daw. Kinsa may ba na mo sugot o ughang may asawa? Nayabag na oy, di ba hilig to siya pabukid ato? Unya karon nagpasyargaw na jud, basin na iba ang ihip ng hangin. Basin mangharbat na pod og lain bantog ra sa iyang video sa TikTok nga kigilig siya. Ugya nagvideo siya same ra pod sinipa nga pag-meet nila ni Philmar. Yan ay mula sa Saw Recruit na page. Wala naman nga mawawala kay Andy kung sakali man na magkatotoo nga ang mga issue tungkol kay Philmar at sa babaeng si Crissa at na tinatawag na Habibi.